Good afternoon guys. Magano tayo ngayon? Ah, uh, magano ng wiring. Pag lilinya. Hindi, ba, ipadiretso mo na dito sir. Baka maabot ko. Sige.
Hmm.
Sige.
Naririnig mo ba?
Oo. Sige. Sige.
Oh, gumalaw na.
Sige.
Ayun na, oh. Andyan, oh.
Nandyan, nandyan, nandyan. Papunta sa kabila.
Oh.
Sige. Anuhin ko. Naku, sumabit na yung sa akin.
Sige, hilahin mo na.
Iba ang sinabitan.
Kahoy lang sinabitan yan.
Hindi ka.
Parang gumalaw.
Hilain mo, hilain mo.
Oh.
Ah, kuha na.
Kuha.
Kuha na. Nandito, hawak ko na.
Ayan na ba yan?
Uh.
Expert ka na dyan eh.
Ah.
Oh. Ayan na, teka. Lalagyan ko na ng wire to.
Sige, sige. Ang ano lang, yung, hag, yung hagdan. Baka bumigay umano yung hagdan. Yan guys, nag-wiring kami ni ano. Sige. Ah. Huling-huli na siya sa akto. <laughs>
Wala siya.
Huling-huli na siya sa akto. Expert na tayo dyan. Ah. Yun, no? Ah, ito yung pagtatawiran guys ng, ano, ng ilaw. Dito namin isusuot. Yun, no? Baykwi. Shout out. Yun, no? Electrical tape.
Shout out sa mga
Shout out mga ka mga kakagwang, mga kakwi. <laughs> Yan, no? Pinagsanib na puwersa. Yun, no? Pag makatawid na yan, no, wala na.
ano
Goodbye molding. <laughs> Paano niyo pinadaan dyan? Eh.
ano na eh.
Kami pa ba? <laughs>
thirty years, ano na, thirty years namin ginagawa yan.
Serving.
Malalaman naman yan kung eh, eh tulak mo nga sir, ano, alin yung ano? Yun nga lang.
Naku, masikip. Masikip.
Kailangan magbarina. No.
No. Lalagyan ko ng ano.
Ano lang, flat screw.
Meron akong ano diyan.
Ayan oh, shipping. Yun oh. Guys, isusuot natin ang wire.
Sinaunang plywood pa naman to, makapal to.
Oo, mabigat yan. Oh, hindi yan undersize.
Hindi yan matamaan yung ano nito?
Ay, hindi, hindi. Malayo. Malayo yan. Walang ano yan. Nandun yan, tumbok sa ano.
Hmm, di pa.
Iyan oh.
Ayaw, ayaw pa.
Huling-huli sa akto. Sumabit yung ano. Yeah. Ano ba? Sumabit yung isang kuwan.
Ha?
Sumabit yung isa.
Alin?
Yung
Putulin na lang natin yan. Sa kahoy sumabit yan.
panghook. Yung panghook.
Oo. Kasi may tulis yun, kahit saan mo sumabit yan, sasabit yan eh. Diba? Lakas niyan.
<laughs> Tanggal pa rin. Tanggal pa rin siya.
Bulaklak yan eh. Kaya kahit saan dumapo yan.
Oh. Pero kuwan, nahuli nung yung hinila ko. Ang lapit na pala.
Lapit na, nahaba nang pumasok eh.
Ang lapit na. Yeah, hila. One, two, three. Tigas.
Ayaw, ayaw.
Bakit matigas?
Teka, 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 teka. Arya, arya, arya.
Yeah. Ah, sige, luwagan ko. Hop. Kulang, kulang pa, kulang pa. Kulang pa yung butas. Kulang pa sa yung pinakalooban. Yan, okay na yan. Yan oh. Whoop.
Yan.
Sige, shoot.
Parang may matigas eh.
Di, ba,
Kahit, kahit itulak ko, matigas eh.
baka mismo
Ayan. Diyan na.
yun, huling-huli.
Ah. Sige. Tulak sir, tulak.
Yeah.
Ay, hindi, may buhol.
Hmm?
May buhol. Ayun. Ito na guys, ang wire. Eh, cutting, cutting. Side cutter.
Tapos na itong buhol na to.
Ito na guys, dito na yung wire.
Ano ba yan? Nandiyan na sa ano? Sige, vlog-vlog.
Yun oh. Mga guys, isusuong na natin yung wire.
Nakalabas na ba?
Oh, sige, tulak sir, tulak. Ayun na, dyan na guys, dyan na, dyan na. Uy, tumama. May ano, may tinatamaan.
Hmm.
Doon sa kabila. Ayun, tawid na.
Ah.
Sige.
Ah.
Sige. Hindi, buksan mo yung, ano ito sir? Ito, kuhan. Kabila.
Ayun na. Ayun.
Yan na.
Oo.
Uh, ano, magdudugtong ka dyan?
Teka.
Pa ituloy pa natin yung wire.
Sige pa, sige pa.
Sige. Tawi, eh, kailangan pa natin itawid dyan. Uh, kuha na, yung nandito sa ibabaw.
Oo.
Ay, yung ano mo, ma masikip na.
Ah.
Alalay. Sige. Hop. Hila, hila. Hop. Yeah. Arya.
Teka.
Hop. Yeah. Hop. Tawid na, tawid na.
Ah.
Hop.
Dali, dali. Sukatin ko pa yung ano niya.
O di, kailangan.
Baba, bababa pa tayo eh.
Ah, oo. Di, buuhin na lang, buuhin na.
Bababa.
Sige.
Hmm, busin na natin.
Buuhin natin yan.
Okay.
Gihila din dito sa kabila. Uy, mataba. Patay.
Ay.
Patay tayo dyan.
Ah.
Mataba.
May tape?
Di, di, oh, may electrical. Iikutin ko.
Oo.
Sa ibabaw. Yan. Ye. Hop. Dandahan.
May tape din.
Hop, hop, ipit. May tape din, may tape.
Hmm.
Ah. Ye, sabihin ko lang kung ano na.
Ayan, diretso na yan.
Hop.
Ayan.
Yan, sir. Yun, oh. Kasyang-kasya lang.
Lipat ka na rito.
Lipat na tayo. Lipat, lipat, mga kakwi. Okay guys, dugtong na lang natin. Idugtong na lang natin, guys.